Again, masarap po ito ihawin. Ayan po. Pagpag lang po natin. Ayan, tapos iwanan po muna natin dito. Wow, thank you Lord. Lagi niya kayo. Ayun po mga katropa, maraming salamat sa inyong pagsubaybay po sa amin ni Papa Lord. Ingat po tayong lahat and God bless. Shoutout po sa mga bago nating subscriber. Enjoy watching po. Ayaw namin. <laughs> Hindi, pasa ko na rin sa'yo, pre. Baka kuha ka ng ilang tip. Bawal. Ayun! <laughs> Good morning, good morning po mga katropa. Tayo po ngayon ay nandito ulit sa dagat. Kaya tayo po ay mag-fishing po ulit. Magdadala po tayo dyan sa gilid. Kaya tama-tama ay low tide po. Ayan o, pababaw. Yan, subukan na po natin habang wala pa po gaanong tao ngayon. Subukan po natin, sana ay meron tayong mahuli. Sabit na lang po natin sa leg natin yung ating GoPro po. Let's go! Masusubaybayan niyo po ulit yung ating pagdadala ngayon. Ano po tayo, magdadala po tayo ng araw. Araw naman po. <laughs> Let's go! Ayun. Solo. Solong-solo natin ang lagusan. <laughs> Meron po kaya? Yan, maya-maya po ay may mga ngawil na dito. Uy! Kayo pala <laughs> daw yan. Shout out. Ayun po sila Kahasang, oh, at saka si Tropa. Ayun. <laughs> Magandang araw.
Mga katropa.
Mga katropa, Kahasang.
Marami na.
Wala, kaumpisa ko pa lang.
Ha?
Okay. Mangawil kayo? Dito? Lilipat na ako.
Hindi.
Hindi nga.
Sige.
Ba, okay lang?
Oo.
Ayun.
Ano ko si Tatang.
Tignan natin ang unang ahon.
Galing kami sa kabila. Sa Luka.
Ah, sa lokang. May nadali kayo?
Meron din. Sa Sangarba eh.
Oh, harvest. Yun sana. Gandang upload. Ah, overnight kayo? Ayun po. Meron tayong nahuli, butete. <laughs> Butete. Ayan po. <laughs> Tapos meron po tayong bagaong. Ayan po. Pakawalan na natin ito.
Bugaong. Yan, maliit lang po. Oo, saan yun? Ayun, lumubog. Ay, tinatangay po kagad ng agos. Whew. Pasagarin lang po natin sa ilalim. Ayun, sumagad na. Ayun kaya. Ito po. Ayun, ayun, meron po mga katropa. Kumikintab na. Mga cute size ata to. Oh, ay, bagaong ulit. Bagaong po ulit. Uy, meron tayong nakuha ano, papakol. <laughs> Yan po, papakol mga katropa. Kaya lang may kaliitan po. Ito, dapat bigyan natin ito ng ano, tawag dun. Dapat pakawalan po natin yan, mga maliliit. Yan po. Papakol, oh, nagpaikot-ikot siya. <laughs> First time po natin makahuli ng papakol dito. Sari-sari talaga pong isda meron dito. Sa spot na ito. Yan po. Kung malaking papakol po ito, masarap ihawin. Pakawalan na po natin. Pati yung ating bugaong. Ayan o. Ayan, maliit pa po ito. Pakawalan natin yan. Lipat po tayo doon, banda. Ayun po. Dito tayo mga katropa. Bumaba na po tayo sa lagusan. <laughs> Binaba na natin. Ayan, dito natin subukan po kung meron dito. Medyo lubugin nga lang po dito sa spot na to. Try lang po natin. Ah, malubog. <laughs> Malubog po dito. Ayun, ayun po, meron po. Wow, wow, wow. Meron na po agad nagpakita mga katropa. Thank you Lord. Ayan po, kabasi oh. Kabasing malalaki po. Wow. Ayun, ayun na. Ayun na po, namuro na dito. Ayun na.
Namuro na po ng kabasi. Wow. Kabasi. <laughs> Marami po talaga dito ang kabasi mga katropa. Ayan po. Mga malalaking kabasi po. Ayan. Dali lang natin doon sa taas. Oh, kaya lumubog. Lumulubog yung ating paa po. Ayan. Lagay lang po natin dito. Yahoo! Kabasi again. Masarap po to ihawin. Ayan po. Pagpag lang po natin. Ayan, tapos iwanan po muna natin dito. Wow! Thank you Lord sa ating morning blessing. Ayan. Diyan lang po muna natin sila sa gilid para makapaghagis po agad tayo. Ayun. Ayos na kagad. Ayan po. Diyan po tayo naghahagis minsan. Ayan o. Nandito po tayo ngayon sa baba. Bumaba po tayo. Ayan po, si tatay. Oh. Yan po, naglalatag din po siya ng lambat yan dito. Yan po ang talagang marami pong nahuhuli dito. Si tatay, Taiwanese po. Pag talaga pong tawag doon, pag nagpapandaw po ng kanyang lambat yan ay talagang yung huli niya po ay ano, malalaki. Ayun, ayun, ayun. Uy, ano yun, ano yun? Ano yun? Ay, hirap nga lang po lumakad dito. Lubog na lubog yung ating paa. Iyon, buti na lang po ito lang sabit dito. Iyon. Ano kaya? Kabasi po ulit. Ang dami talagang kabasi po dito. Ito ang kinakain ng malalaking isda. Ayun oh. Wow. Mga good size kabasi po. Pang-ihaw. <laughs> Pang-ihaw. <laughs> Ayan. Baklasin natin to. Yes. Thank you Lord sa atin pong blessing. Ganun po kabiyaya dito sa dagat po. Oh, mahirap po maklasin. Oh, pagpag lang natin. Uy, may tilapia. Ay, hindi. Akala ko tilapia. Ang laki po. Oh. Ang laking kabasi po. <laughs> Balawan na natin yung ating mga huli para makita nyo po.
Yeah. Dito po ay maraming alimango sa spot na to. Kaya lang, hindi po tayo makadiskarte ng alimango dahil hindi ako marunong mandakma. <laughs> Nasisipit po tayo. Yeah. Wow. Yan, pasensya na po at ano, maputik. Yan, baklasin lang po muna natin to. Maya maya ay hugasan natin ating mga huli. Uy, meron na rin malaki po dun. Wow! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ayan, no, pang-ihaw. Ganito yung mga size po ng pang-ihaw. Ayun po. Uy! Opo, tumalon-talon. Ayan. Linisan na po natin to. Kunin natin yung ating lagayan po. Lagayan natin dito. Yung iba po dito ay papakawalan din natin kapag ano. Kaya katulad nito, maliit na po. Kaya yung mga ganito po. Maya maya ipapakawalan natin pag may mga nahuli rin po tayo. Ito, mga ganito, pakawalan na po natin ngayon. Sobrang maliit na po siya. Yan o. Ayun, natalsikan na yung ating camera. Baka matalsikan pa tayo. Natalsikan na po yung lens natin. Ayun. Okay na po. Yung ating mga huli. <laughs> Hagis pa po tayo. Ayun, isang mabilis ang hagis. Ayun. Madapa-dapa pa si KELOGS. <laughs> Ayun, maaga pa po masyado para sa mga malalaking huli ata. <laughs> Wala pa rin nagpaparamdam po. Ayun, oh. Wala ata. Kahit bagalan, wala talaga. <laughs> Wala pong maramdaman mga katropa. Oh, kabasi. Ayun, nakawala na. Kabasi na lang, nakawala pa. <laughs> Ayun. Muli po kabasi ulit. Marami po talagang kabasi dito. Kabasi ang spot na ito. Yan, dito muna natin. At yung lagayan na naman natin ay naiiwan naman natin sa kabila. <laughs> Baklasin lang po natin dito.
Ano ba kaya, Logs? Dinala mo yung lagayan sa kabila, tapos nakalimutan mo dito. <laughs> Lagay lang po muna natin dyan. Kung meron tayong makukuhang bangus muli. <laughs> Dito po tayo nakakuha ng bangus nakaraan. Hagis. Hagisan na natin bago pa makalayo. Matsyempohan po kaya muli. Wala na, nadala na yung mga bangus. <laughs> Alam na po nila. Alam na ng mga bangus mga katropa kung kailan sasalakay si Kelogs. <laughs> May sumabit na hipon. Nasaan na yan? Where na you? Nasaan na yung hipon? Ayun, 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 ayun. Oh, ha? Sugpo. <laughs> Sugpo mga katropa. Yan po. Wow. Sugpo na naman si Kelogs. Lapitin tayo ng sugpo ah. Thank you Lord. Ayun. Balikan na ulit natin tong spot na to. Ayun na. Ayun na. Wala, wala nagpaparamdam po. Ang lalim po pala dito. Grabe lalim pala dito. Ayun na. Tilapia. Alam ko po yung kibit ng tilapia. <laughs> Ayun oh, tilapia nga po ito. Pag hindi po ganun kalakas ay tilapia. Ayan oh. Pag hindi po ganun kalakas yung ano niya, hitak. Wow, tilapia. Thank you Lord. Yun, may tilapia tayo po. Woohoo! Yahoo! Yan, pilihan natin yung maliit ay pakawalan na po natin. Meron po tayo dito na huling malaki. Tanaw na tanaw po kagad ni Kelogs. Mga lumot. Ay, uy, uy, uy. Ang laki ng tilapia po na to. Balnawan natin. <laughs> Oh yeah, thank you Lord. Mukhang tilapia ang mumukbangin po natin ngayon. Yun, oh, wow. Tilapia. <laughs> Yan, tilapia ang dagat po. Thank you Lord. Ayun, meron pa pala dito po. Good size na rin po ito. Ayan oh. Pwede na yan. Para meron po kaming mamukbang-mukbang dito. Ayan, pero itong maliit po na to, ipakawala na po natin. Mga katropa, okay na po. Okay na po. At magluluto na po kami ni Papa rin. Ayan, abangan nyo na lang po sa kay Papa rin yung kanyang mga huli po sa kanyang YouTube channel. Ito po yung ating mga nahuli. Pabasi, sugpo, tilapia. Yan po, mumukbangin po namin ni Papa rin yan. At kung sino pa po pwedeng makasama doon. Ayan. Wow! Thank you Lord. Yan, sariwa, sariwa. Paring rin. Yun. <laughs> Ayun po mga katropa, nandito po tayo ngayon sa aming paglulutuan. Ayan, lilinisan ko lang po itong ating isda. Ayan, linis lang tayo ng ating isda. Tapos, magluluto po kami. So, makikita nyo po yung ating spot. Ayan. Wow, ang ganda. <laughs> Doon po kasi sa bangusan ay masyado pong mahangin. Tapos ayun, pinagsama-sama na po namin yung aming mga huli ni Papa rin. Ayan, dito po. Dito tayo sa tahungan ngayon. Habang tayo naglilinis, at subukan din natin magkuha ng tahong. <laughs> Panghalo natin sa sinabawan. Ayan, nag-shades na po tayo dahil pasikat po yung araw. Ayan, dito tayo maglinis. Try na rin natin magkuha ng tahong. Now, let's go. Linisan po muna natin. Pakita ko po sa inyo yung makukuha natin tahong mamaya kung meron. <laughs> Ayun po mga katropa, okay na po. Nalinisan na natin yan. Kunti lang po yung aming niluto mga katropa, yan oh. Yung sapat lang po para sa aming dalawa ni Papa rin. Ngayon naman po ay kuha tayo ng ating tahong. Subukan natin kung meron tayong makukuha pa dito. Try natin kung meron. Dito lang tayo sa lapag kumukuha nun eh. Yan, sa mga lapag-lapag lang po tayo kukuha. Gusto na. Ito yung mga ganito po. Kuha tayo ng ganito. Yan po. Yan, pandagdag natin. Tahong. Mga naabutan po ng ano to, pagbabaw. Kati. Ito tulad nito. Tahong. Okay. Yan po lang po tayo.
Wala akong sibuyas tsaka luya. Wala palang bawang. Sibuyas, luya, tsaka <laughs> tubig lang. Tsaka kamatis. Si KELOGS TV tapos na rin po malinis ng tubig.
Ayun po. Shout out. Yan, videoan po kami.
Tubig.
<laughs> Naloko na.
<laughs> Isda.
<laughs> Yan po.
Ayan po.
Nakapagparingas si Papa rin.
Ayun.
Wow, ang ganda ng pagkadingas siya po.
Ano, salang na tayo?
<laughs> O sana, nakuha ko ng kunting tahong dito.
Oo.
Sinamahan ko. Yan, hugasan na lang po namin ito ng malinis sa tubig. Tara. Ito. Yan po. Hugasan lang po namin itong talbos. Yan.
Saan galing? Sa dorm natin, no? Ay, sa bakuran.
Sa dorm. Bakuran.
Oo, yan.
Bakuran ni Papa rin.
<laughs>
<laughs> Yan po. Malinis na rin naman po ito mga katropa. Ayun po. Si Papa rin na lang magluluto. Masarap po magluto si Papa rin. <laughs>
Ayan natin mga ingredients, oh. Kamatis, sibuyas, tsaka luya. Lagyan na po natin ng tubig.
Yeah. Wow.
Pag medyo nagloko-loko na, <laughs> tsaka na natin lagyan ng asin.
<laughs> Anong tawag doon?
Tsaka ibang pampalasa. Nagloko-loko.
Loko, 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 loko nga pala. Ganun pala yung tunog ng kulo, no?
Loko-loko, kulo-kulo. Sa baliktad.
<laughs>
<laughs> Ayan, okay na yan, ano?
Ayan po.
Yung sabaw niyan. Okay na yan?
Okay na yan. Sakto lang sa dalawa po. Ano.
Oo, yan. Ayos na.
Yes, ayos na po.
Pakuluan lang natin yan sa ating panggatong yan.
Gatong. <laughs>
Masarap kasi magluto sa kahoy.
Yan. Si Papa rin ang artista natin ngayon.
<laughs>
Tutok natin sa kanya yung camera. <laughs> Ayan po mga katropa, yung mga nahuli po namin, pinagsama-sama po namin at nanguha po tayo ng konting tahong. Yan.
Okay. Aw, kuluan na po ang ating pinapakuluan.
Wow.
Lagyan na natin ng paminta.
Yes. Yung paminta lang galing pa sa Pilipinas siya, Paps, no?
Oo.
Yun.
Tapos, lagyan natin ng konting asin, no?
Konting asin lang yan. Yun.
Tapos, konting patis. Kasi i-balance natin para hindi lang puro patis yung pampaalat.
Oo. Tsaka hindi lang puro asin din. Iba yung alat ng asin sa patis, ano?
Oo, yan.
Pure na alat lang talaga siya.
Tapos, pakuluan ulit natin yan. Yan, maya-maya konti ay ilagyan na natin yung ating isda.
Yes.
Ayos.
Ano pa ulit? Ayos.
Ayos.
Yun.
<laughs>
<laughs>
Yun po, kuluan na ulit.
Yun.
Lagyan na natin yung tahong tsaka isda. May sugpo pa, oh.
Wow.
Nahuli ni KELOGS TV.
Sari-sari.
Sari-sari.
<laughs> Lahatan na po.
I-post na natin yan. Mainit. <laughs> Ayan, oh. Oh, sarap na naman ang ating ulam niyan.
Wow. Sarap. Mukbang tumalala.
Bang.
<laughs>
Tapos ihalo natin mamaya yung kamote. Pagka medyo ko nagloko-loko na. <laughs> Kumulo-kulo na.
Nagkulok-kulok-kulok.
Na.
<laughs> Oh.
Yun po, kuluan na. Ilagay na natin ang ating kamote. Dahil wala tayong malunggay, kamote naman ngayon.
Yes.
Masarap din po yan sa kinamatisan o sinabawang isda.
Basta fresh na fresh.
Fresh na fresh naman yung ating isda.
<laughs>
Isang kulan na lang po ito, kain na tayo. Thank you, Lord.
Yeah. Ayos, sabi niya. Ayos.
Ayos!
<laughs>
<laughs> Mahilig tayo sa ayos eh.
Okay na po yung aming niluto. Yan. Niluto pala ni Papa Red. <laughs> Ngayon po ay matutunghayan niyo po yung aming pagmumukbang dito sa yon, dagat at mapunong lugar.
Dagat.
<laughs> Yun, tara par.
Tara, hanguin na natin to.
Let's go. Oh, hangin na natin.
Ngayon guys, bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa amin na uli na isda. Basbasan niyo po yung pagkain na nasa aming harapan. Magbigay sa aming physical na pangangatawan ng kalakasan. Ganun po sa aming mga viewers, sa aming pamilya. Ingatan niyo rin po sila sa araw-araw. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Tara po, kain tayo. Dito tayo sa gilid ng dagat, dito sa may mga puno, para maiba naman yung ating ambience yan.
Sit.
Background natin mga puno. Maliliit pa ito. Pag lumaki-laki, mas maganda po ito.
Anong puno kaya to?
Puno ng tree.
<laughs> Sirit.
<laughs> Puno ng tree.
<laughs> Sirit.
Puno ng tree.
Iyo.
Unahin mo si KELOGS TV.
Unahan ko na.
Oo.
Kuha tayo ng talbos paborito. Wow.
Sarap niya, no? Wow.
Sarap po talaga magluto.
Sariwang isda.
Sarap po magluto si Papa rin.
Woo!
<laughs> Pacham.
Pacham. Puro pacham dito ang ating luto.
Meron pa tayo ditong tahong.
Kala ko bumigay na yung ating ano, yung box sa likod.
Yo.
Para bibigay. Hindi naman gumagalaw kanina.
Yung tahong pala.
Ayan, tahong.
Kuha tayo ng
Sarap niya, no? Wow.
fish. Pare ko na ba?
Parang ayaw kunin yung danggit ah. <laughs>
Nadi. Makakatinik po kasi yung danggit. <laughs> Luto na.
Danggit, mga luto na, kunin na natin.
Grabe.
Wait lang ah.
Sige lang.
Para makapag-cheers tayo, may tahong pa oh.
Yes.
Okay, cheers tayo.
Mag-shades. Shades nga rin ako para gaya ko si Papa.
<laughs> Eyeglasses. Bakit 159 na?
Kaya nga.
Hindi na namatay isda. Ah, sarap. Sarap ng luto mo ah. <laughs> Isda. Sarap dito na, sariwang hangin.
Presko, presko. Kabase pala. Doble-doble yung tinik, no?
Ayun sa kabila, meron pa sa kabila. Kabilaan. Kaya yung iba, hindi nila sinasama sa sinabawan.
Sinabawan.
Ng ano lang yan. Luto. Parang sasarahan na yata yun ah. Hindi pa naman.
Atol. Sabaw pa paro.
Sabagay, may sasakyan pa dun sa
Tayo ba? Meron pa dito paro. Taro. Siguro lang tayo na.
Ayos.
Ayun po mga katropa, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay po sa amin ni Papa Ren.
Ingat po tayong lahat and God bless. Thank you po.
Shoutout po sa mga Nating subscriber po dyan. Enjoy watching po.
Ayaw namin. <laughs> Hindi, pasa ko na rin sa iyo, pre. Baka kukuha ka ng ilang kilo.
Oo.
Bawal.